Ano ang sakit na diabetes? At ano ang mga risk factor nito? Ano ang pinagkaiba ng type one diabetes at type two diabetes? Ano ang sakit na diabetes? Ang diabetes ay ang isang kondisyon kung saan ang mga antas ng asukal sa dugo ay masyadong mataas, ay nangyayari kapag ang katawan ay hindi gumagawa ng sapat na insulin o hindi epektibong magamit ang insulin na ginagawa nito. Ang insulin, isang hormone, ay mahalaga para sa pag-regulate ng asukal sa dugo sa pamamagitan ng paglipat nito mula sa dugo patungo sa mga selula para sa enerhiya o imbakan. Bagamat hindi alam ang eksaktong dahilan ng type one diabetes, ang parehong type one at type two na diabetes ay maaaring maimpluwensyahan ng genetic at environmental na mga salik, na may labis na katabaan, obesity at inactivity o kawalan ng aktibidad na gumaganap ng mga makabuluhang papel sa type two. Ano ang pinagkaiba ng type one diabetes sa type two diabetes? Ang type one at type two na diabetes ay pangunahing naiiba sa kanilang sanhi at kung paano ginagamit ng katawan ang insulin. Sa type one na diabetes, inaatake at sinisira ng immune system ng katawan ang mga cell na gumagawa ng insulin sa pancreas, na humahantong sa kaunti hanggang sa walang produksyon ng insulin. Sa type two diabetes, ang pancreas ay karaniwang gumagawa pa rin ng insulin, ngunit ang mga selula ng katawan ay nagiging lumalaban dito, o ang pancreas ay maaaring hindi makagawa ng sapat na insulin upang matugunan ang mga pangangailangan ng katawan. Mga kadahilanan ng type one diabetes. Autoimmune response o tugon. Sa type one diabetes, ang immune system ng katawan ay nagkakamali sa pag-atake at pagsira sa mga selyulang gumagawa ng insulin sa pancreas. Genetic at environmental factors. Naniniwala ang mga mananaliksik na ang parehong genetic predisposition at environmental trigger tulad ng mga virus o iba pang mga kadahilanan ay maaaring kasangkot sa pagbuo ng type one diabetes. Hindi alam na eksaktong dahilan. Ang mga tiyak na mekanismo na nagpapalitaw sa autoimmune response o tugon na ito ay nasa ilalim pa rin ng pagsisiyasat. Mga kadahilanan ng type two diabetes. Paglaban sa insulin o insulin resistance. Ang type two diabetes ay nailalarawan sa pagiging lumalaban ng mga cells o mga selula ng katawan sa insulin, ibig sabihin ay hindi sila tumutugon ng maayos sa signal nito upang sumipsip ng glucose. Kakulangan sa insulin. Sa ilang mga kaso, ang pancreas ay maaari ring hindi makagawa ng sapat na insulin upang mapagtagumpayan ang paglaban na ito. Mga panganib na salik o risk factors ng diabetes. Maraming mga kadahilanan ang maaaring magpataas ng panganib na magkaroon ng type two diabetes. Obesity at sobra sa timbang. Ang labis na timbang, lalo na sa paligid ng tiyan, ay maaaring humantong sa insulin resistance.
Kakulangan ng physical na aktibidad. Nakakatulong ang pag-eehersisyo na mapabuti ang pagiging sensitibo sa insulin, kaya ang kawalan ng aktibidad ay maaaring magpataas ng panganib. Family history. Ang family history ng type two diabetes ay nagpapataas ng susceptibility ng isang individual. Edad o age. Ang panganib ng type two diabetes ay tumataas sa edad, lalo na pagkatapos ng tatlumpu't lima. Etnisidad o ethnicity. May mas mataas na panganib ang ilang partikular na pangkat etniko. Pre-diabetes. Ang mga individual na may pre-diabetes, kung saan ang mga antas ng asukal sa dugo ay mas mataas kaysa sa normal ngunit hindi pa diabetic, ay nasa mas mataas na panganib na umunlad sa type two. Gestational diabetes. Ang mga nagkaroon ng gestational diabetes sa panahon ng pagbubuntis ay may mas mataas na panganib. Sa essence, ang diabetes ay nagreresulta mula sa isang pagkagambala sa kakayahan ng katawan na i-regulate ang mga antas ng asukal sa dugo, na may iba't ibang dahilan depende sa uri, ngunit kadalasang kinasasangkutan ng kombinasyon ng genetic predisposition at mga salik sa pamumuhay o lifestyle factors. Sa kabuuan, ang mga salik na nag-aambag sa pagbuo ng type two diabetes ay kinabibilangan ng pagiging sobra sa timbang, overweight, hindi nakakakuha ng sapat na ehersisyo, at genetics. Mahalaga ang maagang pagsusuri upang maiwasan ang pinakamasamang epekto ng type two o type one diabetes. Ang parehong type one at type two na diabetes ay maaaring sanhi ng kombinasyon ng genetic o kapaligiran na mga kadahilanan. Ang type one diabetes ay maaaring magsimula sa anumang edad, ngunit madalas itong nagsisimula sa panahon ng pagkabata o kabataan. Ang type two diabetes, ang mas karaniwang uri, ay maaaring umunlad sa anumang edad. Ang type two diabetes ay mas karaniwan sa mga taong mas matanda sa apatnapu. Ngunit ang type two diabetes sa mga bata ay tumataas. Ngunit anuman ang uri ng diabetes mayroon ka, maaari itong humantong sa labis na asukal sa dugo. Ang sobrang asukal sa dugo ay maaaring humantong sa malubhang problema sa kalusugan.